Patuloy na pinapabuti ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang serbisyong pangkalusugan para sa mga Pangasinense sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III. Kasama rito ang pagpapatibay ng ugnayan ng mga ospital, health offices sa lalawigan at ng PhilHealth. Kaya kamakailan lang, nagkaroon ng Pangasinan Referral Network Collaboration Meeting sa probinsya na dinaluhan ng mga 14 na chief of hospital sa mga provincial hospitals, mga municipal health officers at mga opisyal ng PhilHealth. Layon nito na mapag-usapan ang koordinasyon ng mga health facilities sa lalawigan. Ayon sa Provincial Health Office, sa pamamagitan ng referral network, mas mapapadali at mas magiging epektibo ang paglipat ng mga pasyente mula sa barangay o municipal health units patungo sa mga malalaking ospital kung kinakailangan.
Actually, yung PhilHealth, they are our partners po. So, with PhilHealth po kasi, they have this program called Konsulta. So, yung sa Konsulta po, it's more of like preventive because we take care of the people in the community. Maski wala silang sakit, meron po tayong libreng konsulta. Yun po yung programa ng Konsulta po from PhilHealth. So, with the referral system, plus, opo, plus ang programa po ng ating governor na si Governor Ramon Monmon Guico III, meron po siyang Government Unified Incentive. So, magkasama po yun, gagawin po natin even sa primary level.
Pinaliwanag din ni Dr. Vivian ang magiging sistema ng paglilipat ng mga pasyente mula sa iba't ibang pagamutan depende sa agarang pangangailangan.
Because of limited service capability, pwede po silang mag-refer to higher level, which is the community hospital. So itong network na ito po is each hospital is given like parang meron kaming assigned municipalities to take care of. So yun po yung referral system. So the referral system will be two-way. So it could be upward, it could be downward, or it could also be lateral. So for example, if there is a patient na nakita namin sa emergency room at minanage po namin siya as hypertension emergency, once na treated na po siya, controlled na po yung hypertension, we will refer the patient back to the RHU, which will be providing now the maintenance medicines po. So, ganun po yung two-way referral na mangyayari po.
Maliban sa PhilHealth Konsulta Program, kasama rin sa inisyatibong ito ang mahigpit na pagpapatupad ng Government Unified Incentives Program o GConsulta ng lalawigan na layuning maengganyo ang mga health workers na manatili sa mga rural na lugar. Ang mga pagbabagong ito ay bahagi ng mas malawak na hakbangin ng pamahalaang panlalawigan na magbigay ng accessible at quality healthcare system sa bawat Pangasinense, lalo na sa mga nakatira sa malalayo at liblib na bayan. Valerie Dismaya, RNG News.